For today's video, ayan, time check, 1:00 ng tanghali, ayan. Nakatulog ako guys. Kasi napagod ako, pumunta kami sa Villa proper, ayan, sa Villarreal proper. Bumili ako doon ng ano, ng pintura tsaka tub na inilagay ko sa labas para pag umuulan, may tub doon. May tub na ako guys, ayan, ito, isa. Tapos, yung isa, andito sa CR. Dito. Ayan, o. Ayan, bali, bumili pa ako ng isa, tatlo na. Black yung ano, binili ko doon. Grabe guys, yung daan. <laughs> Napagod ako dahil ako lang nagdala ng tub. Ginanya ko lang, oh. Ginanya ko lang. <laughs> Binitbit ko lang. Kaya napagod ako. Bumili rin ako ng ano, floor mat. Ayan, ito. Para dito. Para dyan. Doon sa extension ko. Ayan. Tapos, ito pa yung pinamili ko. Hindi ko pa natanggal sa plastic ko. Tingnan natin yung pinamili ko. <laughs> Isang apple at isang mango. <laughs> Kasi mag-isa lang naman ako dito. Mag-isa lang akong kakain. Tapos, eto. Sweet. Ngayon ko palang tinanggal, oh. Natulog agad ako pagkatapos kong kumain. Siyempre, may palaman tayo. Kasi kanina may tinapay ako ito. Hindi ko nakain kasi walang palaman. Kaya pumalit ako. <laughs> Pumalit ako ng margarine. Ayan. Tapos, eto pa. Yung ano, kamatis to. Kasi wala na ako doon kamatis. Sibuyas meron pa. Tapos, siyempre, hindi mawawala yung shampoo at saka conditioner. Ayan. Yan. Binili ko rin yan kanina doon. Ay, yung pintura nga pala. Saan ko ba nilagay yung pintura? Saan ko ba nilagay yung pintura? Hala, baka na anuhan. Ay, ito. Ito pala yung pintura, oh. Ito pala yung pintura, oh. Tsaka silak na rin, bumili na rin ako ng silak. Para dito. Para dito sa ano, sa patungan ko ng TV dyan. Papalitan ko na kasi. Mamaya anuhan ko yan. Magsisilak ako, pero maliligo muna ako bago ako magtrabaho. Ayan. Tapos pipinturahan ko rin to. Ayan. Yung kulang pa. Ito. Pinturahan ko yan ng orange kasi orange ang binili ko, pati ito. Tignan natin yung tab kung saan ko nilagay.
Ayan, dyan. Nainitan na. Kita nyo? Ayan. Diyan ko yan ilalagay. Mainit dito. Mainit. Kaya hindi muna ako lalabas. Mainit. Ayan. Pero guys, meron nga pala akong mga ulam. Marami akong ulam dito. May nagbigay. Ayan. Tahong, di ba? Ayan. Tahong. Ayan, wala pang bawas yan. Tapos, ayan, paksiw. Ayan, wala pang bawas kasi hindi ako kumain kanina. Ay, kumain pala ako pero hindi ako kumain. Doon ako kumain sa kapatid ko kasi tinawag ako. Tapos may tinola pa yan, guys. May nagbigay ng ulam. <laughs> May nagbigay ng ulam, guys. Iyon lang muna, ayan. Pagkatapos kong maligo, ayan, magpipintura na ako dyan. Ayan, mag-isa lang ako dito, ha. Wala akong kasama. <laughs> Ayan. Ayan, mamaya na uli. Bye-bye. Mamaya na uli, guys. Magbibideo uli ako. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.